Oh my God! May earthquake! Kailangan makalabas kami ng bahay, makapunta sa barangay, sa pulisya, baka mayroong magnakaw din sa grocery namin. Nakaw na sila! Oh my God! May earthquake! Kailangan makapunta ako sa pulisya kasi baka may magnakaw dito. May lindol dito sa aming lugar. Oh my God! May earthquake! Kailangan makalabas kami ng bahay, makapunta sa barangay, sa pulisya, baka mayroong magnakaw din sa grocery namin. Kailangan makapunta sa pulisya. Makalakad kami ngayon. Delicate. Oh my God, earthquake, tulungan niyo po kami, mga Ka Onesa. May earthquake po dito. Manong, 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 manong! May sa grocery po namin. Kasi may earthquake po. Kailangan po, baka meron pong magnakaw. Doon po sa lugar namin. Doon po, puntahan po ninyo. Nakaw na sila! Oh my God!
Lady, lumabas ka dyan!
Oh, ang ganda na ng hair mo, ha? Nagpagupit siya. Nagpa-trim siya ng hair. Oh. So, tapos ko na siyang gupitan. Binoblower ko na lang. Oh, napasok sila high school. Diyan sa Santa Teresita. Ang pangalan school nga pala yan?
Teresita National.
Oh, Santa Teresita National High School. Okay, tapos na siyang gupitan. Oh, naka-uniforme pa siya. <laughs> Okay, okay na. So, yan mga Ka-Onesa, nagkaroon dito ng lindol. Pero hindi naman po ganun po napakalakas ng lindol. Takot po kami kasi ako lang po ang tao din sa grocery at saka sa salon. Pumunta po kasi ako sa Sa mga pulis, doon sa barangay hall para humingi ng tulong kasi baka maya-maya ay mayroong pumasok na magnanakaw. Eh ngayon, pag punta ko po doon sa barangay hall, mayroon pong nakasalisi. Eh mabuti na lang po mabilis po yung mga pulis na agapan po, nahuli agad. Natangay po eh dalawang kabang na bigas. Eh mabuti po at naagapan ng mga pulis. Sa pagkakataon po ng pag nagkakaroon po ng sakuna, lindol, halimbawa ganyan, nagkakaroon po ng salisi sa mga negosyo. Marami pong pagkakataon na sumasalisi ang mga magnanakaw, mga scammer. Yan, nakakagawa sila ng masasama. Pero mabuti na lang po, alerto ang ating mga pulis dito sa Taal, dito sa Batangas. Yan, kaya thank you so much po sa kahepe at sa mga pulisan. Talaga pong sila eh very alert at talaga na sila po ay talagang alisto talaga sa mga pangyayari. Kaya maraming salamat po, na-save po at naibalik po yung nanakaw po ng mga kawatang, ng mga scammer na dalawang kabang bigas dahil sa pagkalindol. Hindi naman po gaano napakalakas po ng lindol, pero siyempre natakot po ako at ako lang po ang tao dito sa grocery at saka sa salon. Kaya humingi po ako ng tulong. Eh, ninervyos po ako. Okay, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Okay. Subaybay na lang po ninyo ang aking mga vlog. Thank you. Okay. Samahan niyo ako. Again, samahan niyo uli ako sa aking mga vlog, mga kaonesa.
Hindi, maganda yung
Congratulations! You're winner!
ang
You winner! Congratulations, Bessie!
pinaka ano doon kanina, yung number 1 at saka number
Wow, ang ganda-ganda mo naman. Ang galing-galing mo naman.
Malayo. Pangit?
Yung number 8 ang nanalo, yung payat.
Black eh.
Mapayat-payat. Yun ba yun, no?
Yung pink.
Boksingero.
Ay, yung boxer, yung number 7 yun. Hindi yung number 8.
Ala, hayaan mo na ikaw naman ang pinakamaganda talaga. O, di ikaw nag-win, ikaw ang title, ikaw ang champion. O. Say, katatapos lang ng contest, mga bishi. Hindi ako nakapanood kasi masama ang lasa ko.
Si Ivan, yahari si Ivan natanaw.
May ubo ako, trangkaso. May sipon tayo, mga kaonesa. Kaya dito ko na lang sa nabidyohan sa salon pagkarating niya. Nagulat ako kasi you're the winner. Talagang siya ang nanalo. Napakaganda niya. <clears throat>
Natalo ka sa mga suot sa ano, competition. Dapat nagpasiksi ka masyado ba? No?
May deduction man ang gano'n.
May deduction.
Di nga nanalo ang
Wala naman daw yung ano, yung interview, yung tanungan.
Hindi, yung attire niya ba? Dapat pinaganda niya.
Eh, alam mo naman ang mga judges, ayan eh.
Ah, pabor-pabor.
Iba-iba lang style.
Alam mo sa Criminology Lab, third runner-up lang.
ang second.
Ay, second.
Yung number 1, anong kuha niya?
Second runner-up lang.
Yung may third runner up ito.
Ang ganda ng costume nun eh.
Oh, yun ang pinakamagandang costume. Tapos maganda pa yung legs niya. Lalaki ng legs dito.
Criminology kasi yun.
Hindi mo lang ginaayos.
Bakit siya ano?
Hindi mo ginaayos yung pagrampa mo ba?
Hoy, yung nagboxing, bakit siya nanalo?
Saka ano.
Eh, nakahubad naman siya.
Ha?
Di wow. Nakaano naman siya, ladlad naman katawan niya.
Hindi, may judge. Tanungin mo.
Video mo ako?
Siyempre, maganda para may remembrance.
Oh, ikaw. Oh. Ano kapal mo? Wala ka na makapal. Yan, yung ganyan lang naman. Sabi niya.
Seductive ang iyong beauty.
Hello guys.
<laughs> Hello guys.
Nagpa-make up po ako kasi pipick up ako ng bigas bukas.
Hi!
Tayo dyan.
Aray ka. Hello guys. Kasi si Beshi, pipick up kasi siya ng ano, bukas ng mga tilapia. <laughs>
Ano ba yan? Kanino ba yan, mama?
Walang ibang mga makeup dyan. Maraming walang makeup.
Bakit?
Ay, akin, ari eh.
Bakit kinuha?
Tsaka yung mga ba, ito akin din to. Ito, sa gamit ko din.
Baka dinala niya na.
Ah, baka nagma-makeup din siya, ano? Pag may... Siyempre, kailangan din, nakaayos din siya. Eh, ano?
Yan, kanino yan?
Ito, dito to. Pero maraming makeup na wala. Maraming kulang.
Ah, dala si Gladys.
Aray ko.
Kulot-kulotin mo buhok ko. Tapos.
When we're out in a crowd, loud and loud, and nobody knows why.
Sa halagang 1,999.
Get the message. Instead of a line, it's three dots, but I can connect them. And if it ain't right, babe, you know I respect it. But if you need time, just take your time, honey. I get it, I get it, I get it.
Mag-TikTok ka na tayo.
The way you got me all in my head.
Aray ko.
Think I'd rather you in my bed.
What? I don't have.